Hello mga Karelax! At yan, dito po tayo ngayon sa bukid, nagja-jogging. So meron po akong napansin na halaman dito na kinakain, yung wild fig tree, yung tinatawag. Hindi ko lang alam sa kung ano to sa Tagalog. So ito siya mga karelax. So, walang nagpapansin ito. Kaya may mga bunga siya. Yan, maghanap tayo ng dito yung hinog na. Masarap to. Hindi nila alam libreng ano to, libreng prutas. Yan o, kunin natin. Kunin natin yan. Ito, yung pula. Saka yung itim. Yung itim. Yun. Kunin natin yung itim. Yan. Yun o, ang dami yung pula. Pula, itim. So mag-harvest tayo doon. Yan. Yan, masarap to, wild. Libreng prutas po ito. Wild fig tree. Tawag sa ano, sa ibang. Yan. Yan. Yun o. Oh, yun o. Yan. Yan yung mga relax. Yan. Uy, nalaglag pa. Bubuksan natin. Walang tagahawak ng kamera eh. Ito po yung laman niya oh. Yan. Sarap. Ayan. Libreng prutas, wild free. So yan, maraming salamat po mga Karelax, no? Pag meron po akong makita na ganito, madaanan nyo sa mga bukid nyo dyan o sa daan. Yan, kinakain po ito mga relax. Oh. So hanggang dito na lang. Share lang po yung mga hindi napapansin na mga prutas. So yan.